Good morning. Good morning, guys. Kape tayo. Happy Saturday sa ating lahat. Ayan. Kape tayo, guys. Take coffee every day. Wala pang pandesal. Tinatamad ako na bumili. Tapos wala akong kasama rito. Mag-isa ako kaya <laughs> hindi ako makalabas. <clears throat> Ay, hindi tayo makalabas. Kape tayo. Okay guys, kape tayo. Rice coffee. Yan. Sarap. Sarap ng rice coffee. Medyo madilim yan. Madilim yung ano, approaching ng ano, cellphone. Oh, ba't madilim? Oh, liwanag, pero madilim, no? <laughs> Madilim siya. Nagdidilim yung sarili. Kape tayo. <clears throat> Dito tayo ngayon sa ano, sa harap. Nagdidilim siya pag ano. Ayan pa. Ano kaya na naman ang nag-isip na naman tayo ngayon ng ano, uulamin. Madilim, no? Bakit kaya? Madilim. Ayan. Ah, dapat galawin. <laughs> May touch screen yung cellphone. <laughs> Ayan, good morning. Kape-kape tayo. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Kasta na agkaw tani kamo ngamin nga awan to firana. Di ba? Ah, sarap. Sarap magkape. Kape tayo.
Ayan. Nagdidilim yung cellphone. Okay. Madilim pa kasi. Yan, bye-bye na tayo, guys. Bye-bye na tayo. Bye-bye, guys. Good morning na lang sa inyo lahat.